Naghain na ng petisyon ng Manila North Tollways Corporation para sa 11% taas singil sa toll ng NLEX sa susunod na taon. Kaakibat naman daw niya ng mabuting serbisyo gaya ng planong extension ng expressway. Balita natin ni Ruth Cabal.
11% na pagtaas ng toll sa North Luzon Expressway, yan ang hinihingi ng Manila North Tollways Corporation o MNTC. Dahil daw sa tumataas na inflation rate o pagbaba ng halaga ng piso base sa presyo ng mga bilihin at base naman daw sa concession agreement, pwede silang magtaas ng toll kada 2 taon. January 2011 pa huling nagtaas ng toll sa NLEX. Bagaman nitong October 2011, muling nagtaas ng singil dahil naman sa pagpapatupad ng 12% VAT.
Before January 2011, we had two decreases. In our toll rate formula, what is used as a basis for the adjustment is the inflation rate. No? If because of changes in the consumer price index, the toll rate is adjusted. No? In this case, it's adjusted upwards.
Base sa petisyon ng MNTC, halimbawa para sa Class 1 vehicles, sa open system o yung flat rate mula Balintawak o Mindanao Avenue hanggang Bocaue, mula 40 pesos and 61 centavos na singil ngayon, itataas ito sa 44.52. Wala pa sa computation ang 12% VAT. Sa closed system na nag-iiba-iba depende sa exit mula sa singil na 2 pesos and 37 centavos, itataas ito sa 2.62. Pero makakaasa naman raw ang mga motorista sa mas pinabuting serbisyo sa NLEX, lalo pat kasama sa plano ang pag-extend ng NLEX. Halos 20 bilyong piso raw ang budget na ilalaan para sa pag-extend ng NLEX. Una mula sa Mindanao Avenue West Side, papuntang Valenzuela, MacArthur Highway at C3. At sa East Side mula Mindanao Avenue papuntang Commonwealth Avenue at C5. Para sa ilang motorista, walang problema sa pagtataas ng toll basta't magpatuloy ang magandang serbisyo. Pero may ilang nangangamba sa posibleng maging epekto ng toll hike sa kalakalan.
Siguro baka sakali, siguro baka dadagdagan yung singil nung mga items namin, di ba? Oo, na binabiyahe namin.
Medyo mabigat yun, ma'am. Eh, siyempre, magkano lang naman kinikita namin.
Okay naman yung highway kasi madaling daanan at saka hindi traffic. Okay lang.
Ruth Cabal, GMA News.